Oh, lalabas na natin Commonwealth. In cap, in cap. U-turn tayo. Left side. Left side, U-turn. May camera ba dyan? Ayun oh, may camera oh. Ilan yan? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo. Sampo. Ay, dose. Hindi ko alam yung likod kung meron, hindi ko nakita. Makita sa na eh, kung meron. Dose ang kamera. Philcoa. Flyover. Tapos dito, meron dito. Nagka-U-turn mo. Alan, alalay ka na papuntang motorcycle lane. Kasi meron din dyan, oh, one, two, three, four, five, six, seven, eight. Walong kamera. Nakaharap. Philcoa underpass.
Oh no!
Patawid ng ano, U P. Ayala Land. Ano yun? May ano yata si sir ah. Hindi ko napansin. Sorry sir. Hindi na ako pwede bumalik. Mas ano tayo, in-cap tayo. Yung emergency yata yun ah. Hindi ko napansin, hindi ko natulungan si sir. Pag bumalik ako doon, makikita sa lubong. Ipitikan natin in-cap. O, tingnan nyo. Hindi sila alis ng ano. Hindi sila alis ng motor lane. Bahala kayo dyan. Dito lang kami. Dito wala naman dito C C T V ah. Basta pag sinabi, tutupad sa batas, motor lane, motor lane. Masunurin sila, di ba? Yan ang gusto nyo. Ah, circle na. Left side.